So yun mga brad, good morning sa inyo lahat. Andito tayo ngayon sa ating tambayan sa may dito lang, somewhere in Imus. <laughs> Grabe, na pa-English ako dun ah. So yun mga brad, ngayong araw is may gagawin tayong konting tulong sa mga nasalanta ng bagyong Ulysses. Pupunta tayo doon sa San Mateo, Rizal. So ngayon, magkikita-kita kami sa may Las Piñas. Doon kasi yung sinalihan kong grupo is may mga ginagawa silang konting tulong sa mga nasasalanta ng bagyo, sunog. Like, nung nakaraan may nasunugan sa may Bacoor. Yun, nag-charity ride din sila. Hindi rin ako sumama. <laughs> Hindi ako nakasama dahil busy din. So ngayong araw, isasama ako. Nung nakaraang Monday is nag-charity ride na sila sa Tumana, Marikina. Doon sila namigay ng konting tulong ng mga nalikom nilang donasyon sa mga kapitbahayan nila, mga damit, may mga dala silang damit, bigas, kung ano-ano pa. So ngayong araw is pupunta tayo ng San Mateo naman tayo mamimigay. Sila mamimigay, ako tutulong ako, sasama ako para makatulong naman tayo sa ating kababayan, di ba?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh. Idadamay mo ako sa
So ngayong araw is naka-ready na. Ang sabi ng grupo is dalhin yung lalabag kasi dito ilalagay yung mga bigas, mga damit. Tapos magsuot ng uniform. <laughs> Ayan yung uniform ni Lalamove. Ayan. So dinala ko siya para kompleto yung ano namin, para in case na nagkaka iwanan sa daan, eh, makikilala namin yung isa't isa. So yun, dadalhin natin yan na lalabag para may malalagyan tayo ng mga bagahe. Bagahe talaga, ano. <laughs> So yun mga guys, sana makatulong tayo sa ating kapwa. Lalo ngayon sa panahon na sakuna, katulad ng dumaan na bagyo.
Oh yes, Daddy.
So ang daming nasalanta, no? Unang-una yung Bicol, nasalanta yung Bicol. So taga dun tayo sa Bicol, buti na lang at sa Sorsogon is hindi gaano. Ano lang, parang Konti di naman sila na-damage masyado. So kawawa yung Albay tsaka CamSur. So ngayong araw is sa ano na tayo, sa San Mateo tayo mamimigay sabi ng grupo. Kasi namigay na sila sa Tumana, so doon naman tayo mamimigay ngayong Biyernes. Nung Monday sila namigay eh. Ngayon, Biyernes, sa San Mateo naman. So maganda yung hangarin ng grupong sinalihan ko dito sa may Las Piñas. Kaya full support tayo. Full support, ngayon ka lang sasama. Ulul. <laughs> So ngayon, sasama tayo para makatulong, makapagdala tayo ng bagahe. Kasi sobrang dami na dadalhin eh. So kailangan nila ng mga kasama na madami. So parang 10 lang ata kami, mga ganun. So yun guys, abangan nyo na lang yung mga update ko kung nasaan na ako, kung nasaan na kaming grupo, kung anong mangyayari.
Bahala ka sa buhay mo.
So ayan, ready ready na tayo. Mamaya na lang guys, i-update ko kayo kung nandun na tayo sa tagpuan, sa tambayan namin sa Las Piñas. Kasi doon muna kami magkikita-kita para pumunta doon sa kukuhanan ng mga bagahe. So mamaya na lang, i-update ko kayo.
20 minutes later.
At dito na tayo ngayon sa tambayan sa Las Piñas. So as usual, ako pa lang yung nandito. Sobrang aga ko, di ba? Ayoko nang nalilate eh. <laughs> So ngayon, nandito na tayo at hinihintay natin yung ating mga kasama. Nag-send na ako ng ano, kaso nagloloko ang messenger, kaya ganun. So itong daan na to is Alabang Zapote Road. Sa unahan banda, yan yung, nandyan yung South Mall, SM South Mall. Unahan lang konti. Kaya sobrang ano, traffic. Tingnan nyo naman, traffic paluwas ng ano, pabalik ng papuntang C5. Sobrang traffic. So hinihintay ko na lang at inaayos ko pa yung ano ko, messenger ko kasi hindi ako makapag-send na nandito na ako eh. Ayaw mag-send ng mga sinisend kong message. Hindi ko alam kung anong nangyayari. So ayan yung gamit nating helmet, Evo. Evo Philippines. <laughs> Salamat Shopee. So habang hinihintay natin dito is pahinga-pahinga muna tayo. So mamaya na lang update ko kayo kung anong magiging ano ba sinasabi ko? <laughs> Hintay-hintay na lang natin kung ano mangyayari. Kasi kukunin pa namin yung mga bagahe. Yung mga bagahe talaga. Yung mga dadalhin natin sa San Mateo, Rizal. Mamaya na lang ulit. Update ko kayo. Bye bye. Sila. Hintay-hintay pa tayo. At ako pa lang dito.
Ginagawa mo.
My God. Sobrang traffic na mga brad, oh. Mukhang anong oras na kami makakarating ng San Mateo nito, ah. Eh bale, kaya yan. So update ko na lang mamaya kung nandito na yung mga kasama ko. Para tuloy-tuloy yung biyahe natin. Mamaya na lang ulit.
A few moments later.
Ano? Ayan, dadali namin. Dami, oh. Damit. Ay, mabigat din to. Solid, ah. Kaya. Galaw ko lang kami. Mamaya na lang.
15 minutes later.
Kanya-kanyang tali. <laughs> Sana,
Ang taas na yan, pre. Okay lang ba yan?
dito na lang to.
Bawasan mo na yan.
Diyan, oh, sa unahan.
Unahan na lang, no? Meron pa si Leomel.
Huwag na masyadong sobra kay baka masita tayo.
Sa akin nga, oh, taas eh. Pero mataas naman yung motor. <laughs> Ano? Pwede na yan.
Leomel, walang kargahan yun sa ano eh. Dito lang sa akin bigas.
Siyempre, hindi mataas.
Tayo mo na lang, Paps.
Uy, puta, may vlogger nga pala tayong kasama.
Iwan kong kasya to. Ah, puta ng bigat nito.
Yep.
<laughs> Wala, oh, ayan, oh.
Vlogger.
Sigarilyo pa.
<laughs> Ayan.
Para bumigat. Akin na yan. Akin. Hindi, meron pa ako sa harap lagay. Okay na yan, bro. Goods na yan. Good shit.
Dapat sa safe kasi bigas yan eh.
Uy, kumasya ka. Tayo ba? Baka mabutas to mga to.
I-adjust lang yan.
Tanggalin mo muna.
Ilang pot-pot lang ba?
Aw, sabi ko na nga ba oh.
Natusok?
Oo. Yung ano sa plastic na to.
Shopee. <laughs> Shopee yun.
Shopee for shipping. Pahingi ko sa plastic lang tayo, yung 1 kilo tayo. Butas man itong isa.
Ito na lang para madali.
A few moments later.
Yun. Take off na kami. Papuntang Rodriguez Rizal. Ayan na. Ayan. Andun pa yung tropa. Ang dami nila doon. So maya maya lang at alis na kami. I-update ko na lang kayo pag nandun na kami sa E. Rodriguez Rizal. So, mamaya na lang. Prepare na.
A few moments later.
Stop over muna kami dito. Ayan yung mga kasama natin. Ayan. Woo! Ano to? Elevated, no? Pasig. May Pasig na kami. Malayo-layo pa to. Nasa 40 pa ata. Kain muna daw, kain. Ayan. Ang dami din namin. Ano ba? Ano ba? Focus. Sige, sige, kain tayo. Tara! Oo, tara. <laughs> Kakain daw. Woo, ayan, kain muna kami.
15 minutes later.
Kami kumain. Ayan na. Yosi, yosi muna. So, mamaya, aalis na kami. Prepare na lang. Mamaya na lang ulit.
A few moments later.
Andito na kami sa Montalban, Rizal. Grabe, oh. Putik. Putik. Sobrang damage talaga sila. Montalban. Ayan. Mga kasama natin. Dito na ata ang ating stopover. Ang final rides. Nag-aakot pa sila ng putik dito. Nagano pa sila ng bako para lang sa ano. Ayan, dami rin nagbigay ng tulong, relief operation. 4x4 pa sila. Ayan si Pap. So yun, nakarating din kami after 3 hours. 3 hours bakbakan sa daan. Ayan, nakarating din kami dito. Yung mga dinaanan namin is sobrang putik pa. At maalikabok. Talaga naman naghihiyawan yung alikabok. Siguro ito yung mga nalubog, oh. Hindi ko alam kung ito ba yun.
Nakikita natin sa balita, di ba? Ayan, oh. Yung mga sasakyan, lubog yan. Lubog yan sa ano, baha. Ayan, dito na ata kami. Dito na ba tayo?
Dito na?
Final na. <laughs> Oh, dito na nga daw. So ayan, update ko kayo paps, mga paps, kung anong mangyayari. At dito na namin ibabagsak yung mga dala namin ano, damit at pagkain. Ayun. Makarating kaming safe. Pasok ko lang yung motor ko.
A few moments later.
Yun. Okay na. Karating din kaming ayos. Safe. Dami na, no. Nakapark na, hinihintay na lang namin yung contact. Contact namin dito. So mamaya na lang, update ko kayo kung naibagsak na namin to. Grabe, inabot daw yan, oh. Taas na yan. Ito, abot. Tambak yung ano, sirang gamit. Grabe. Dami pa dun, oh. Abot daw hanggang bubong eh.
Ano kuya? Relief?
Relief goods.
Samahan?
Ah, binibidyo tayo ni nanay. Naka-live si nanay. <laughs> First time ah. Oh, kaway kaway. <laughs> Nagla-live si nanay. <laughs> Yan, hinihintay pa yung contact. Wala pa yung contact namin dito. Yung pagbabagsakan ng ano, dala namin. Siguro at ano. Hello. <laughs> Medyo mainit dito. <laughs> Doon tayo. Ayun oh. Grabe. Ang basura. Grabe yung putik dito. Grabe. Tambak. Mamaya na lang. I-update ko kayo kung nabagsak na namin. Hindi pa namin nakikita yung pagbabagsakan ng items. Ay, ng items. Ng dala namin dito. Mamaya i-update ko kayo. Nakabota pa sila oh. Maputik kasi. <laughs> Nalubog siguro yan oh.
Hindi, nakatakbo yan.
Ayun oh, nakalubog oh. Ayun ito. Inabot yun. Pati sa bubong oh. Busy-busy yung isa eh. Putik oh. Ay, tapos na rin. So dito na. Dito namin bababa yung ano. Grabe, lubog na lubog siguro to, no? To, tabing ilog lang sila, oh. Tabing ano lang, oh. Ang tawag dyan? Kalbo na kasi yung bundok dyan, oh. Nakalbo. Kalbo, oh, parang ito, oh. <laughs> Yan. Okay na. Bagsak na namin to. Grabe, nalubog yung ano nila, oh. Kayumito.
A few moments later.
Grabe. Tik. Putik.
Sa sulok doon, para lagay mo doon sa sulok doon. O sa ilalim.
Ayun na, naibagsak na namin yung mga items na dala namin. Mga relief goods. Okay na. Dito ko na tatapusin ang aking vlog for today. Ay, aso! Na. Tagumpay! Tagumpay tayo, tagumpay. Nagagalit ka? Magalit? <laughs> Yan. Yan pala oh. <laughs>
Brian, ano sabi? Sunod siya. Facebooking yan, lalo ko yan.